Part 2 na ng ating adventure dito sa Batangas. At ito na nga yung ganap namin kinahaponan, mga be. Pagkatapos nga namin mag-chillax at kumain, eh napagdesisyonan nga namin na mag-island hopping kami. Ang kaso nga lang, na-late na yung pagkuha namin ng bangka. Bale mga be, alauna nga dapat iyan. Pero sabi nga ng babae, eh walang available daw na bangka. Kaya naman parang pasado alas 4 na nga kami nakasakay para sa aming island hopping. At ayan na nga mga person na naglalakad, o diba? Pangmalakasan. Hindi nga namin din akalain na matutuloy kami mag-island hopping kasi nga syempre yung iba takot. Alam niyo naman pag dagat mga be, parang walang kasiguraduhan din yan. Pero minake sure naman namin na meron kaming mga life vest lahat bago nga kami bumiyahe. At ayan na nga, nag-aakyatan na kami dito sa bangka na nirenta. Bali sa Nasugbu, Batangas itong pinuntahan namin mga be. 250 each nga pala kapag ka nag-ano kayo ng island hopping. Tatlo na yung pupuntahan yung island. Ang kaso nga lang, sa aming case, eh, parang dalawa lang tapos lumubog lang kami dun sa tubig. Gawa ng magagabi na nga at late na nga kami nakasakay. Tapos ayan na nga't binigyan na kami ng life vest ni Manong. At maya-maya lang din dyan ay umandar na nga din kami mga be. Masaya talaga yung mga gantong happenings eh, no? Dahil nga paminsan-minsan lang. Though nakakatakot kasi nga dagat ito mga be. Talagang ewan ko ba, kapag ka wala na ako natatanaw na island sa dulo, eh natatakot talaga ako. Ako lang ba o kayo din mga be? Kasi feeling ko anytime pagka lumubog eh wala ka nang pwedeng puntahan. Pero good thing naman dito mga be, eh hindi naman ganong maalog o maalon nung kami ay bumiyahe. Kaya hindi rin naman masyadong nakakatakot. Kailangan mo lang talaga humawak at syempre sundin kung ano yung sasabihin ng bangkero. Mahirap na maging matigas ang ulo at mamaya malaglag pa at kung mapano pa eh, diba? O, diba? Ang dami ko nang nasabi. Kaya na nga ang aking papa, sabi ko kinakabahan yan kaya nagkape. <laughs> Kaya na nga, o, diba? Parang sireno lang sa dagat eh. Tapos nga makalipas nga rin yung 30 minutes mga be, eh narating din namin yung pupuntahan na first island. Ayan, o, diba? Sabi nga ng bangkero sa amin, yung ibang island daw dito ay hindi nga pwedeng puntahan kasi nga private property na siya at pagmamayari na ng ilang malalaking kumpanya dito sa Pilipinas. Pero na-enjoy pa rin naman namin mga be kahit na dalawa lang yung napuntahan namin. Tapos ayan nga ang mga person, todo ngiti. Napakalinaw din ng tubig mga be dito sa may Nasugbu. Kaya makikita mo yung mga corals kapag ka malapit na kayo dun sa island. O diba, napakagandang tanawin naman talaga. At tawang-tawa nga ako kay mama kasi nga akala namin tubig tabang na yun dito sa dulo. Eh dagat pa rin pala. Sabi ko, tikman nga. At tinikman nga ng person. O diba, pangmalakasan. At sabi ko nga dito kala mami na picturean ko sila. O, para naman may souvenir ang aming vacation.
Tapos ayan na nga mga be, ang mga person ay nagtampisaw lang dyan. Feeling ko ako'y nasa Wawa Dam lang, ganituhan din yung itsura eh. <laughs> Tapos ayun yung bangkang sinakyan nga namin, syempre nandyan sila Manong. Tapos yan si Mami nakakita ng bato na pwede daw ipanghilod, o diba? Hanggang dito. <laughs> Tapos ayun na nga mga be, maya-maya lang din ay bumalik na nga kami dahil nga paggabi na. Tapos sabi nga namin kay kuya,
ay baka pwede niya kaming ibaba dito at di naman kami binigo mga be dahil nga pinayagan niya kami para naman kahit papano eh mas ma-enjoy daw namin yung aming pagpunta dito sa Nasugbu. At pagkatapos nga ng aming paliligo mga be ay syempre pack up na at kailangan na namin umuwi kasi one day lang naman yung aming inavail. At hindi nga rin biro mga be yung gastos kasi nga syempre kahit kubo-kubo lang ay napakamahal na rin talaga ngayon. Pero masasabi ko namang sulit kasi kahit papano ay komportable naman yung aming hinigaan. At ayan na nga ang mga person. Bali nagdalawang kotse nga pala kami mga be. Buti na lang talaga at marunong na ako mag-drive dahil kung hindi baka umupa pa kami ng mas malaking sasakyan at syempre mas mapapamahal pa kami kapag ganoon. At ayan na nga mga bet, inaayos na namin yung mga gamit. Super enjoy at the same time, palungkot na kami ng mga panahon na yan kasi nga the day na yan after ay uwi na kami ng Dubai at si Mami babalik na rin ng Japan. Ayan si Mami at sabi niya nga ay uwi na. Alam niyo mga be, quick story lang ano, makalipas nga ang 5 taon eh tsaka lang kami nakauwi ulit ng Pilipinas. Kaya talaga sobrang saya ng puso namin dahil nga nakapag-bonding kami kahit papano ng ganito. Kami kasi yung mga ano eh, pandemic OFWs, kami yung dumating dito sa Dubai ng halos magpa-pandemic na mga be. Kaya itong unang uwi namin talagang sinulit namin at gumala talaga kami at kahit papano eh itinreat ang aming mga pamilya. Pagkatapos nga namin mga be bumiyahe eh nagutom na rin kami kasi nga hindi na kami kumain doon sa beach bago kami umalis. Kaya naman dumaan kami dito sa Ternate, sa Lolo Claro's. Ayan, ang simple lang ng resto na to, pero kahit papano eh sulit din yung kanilang mga pagkain. Simple lang pero rock. Maglolomi Batangas nga sana kami sa Nasugbu mga be. Ang kaso wala na kaming makita at saka grabe talaga yung mga daan dahil nga akyat baba. Ang in-order ko nga dyan ay lechon silog at sila naman tapsilog at mga lomi. Yung iba nga sa amin ay hindi masyadong gutom pero ako talaga sulit talaga yun at nagdalawang kanin pa nga yata ako. Ayun at nagkain na nga at nagkwentuhan kami kung ano yung mga nangyari. Parang natural na yun sa mga tao no mga be. Kahit magkakasama kayo, pinagkukwentuhan nyo pa rin kung ano yung mga <laughs> nangyari. At nakakatuwa nga dito sa Lolo Claro's mga be kasi yan meron silang parang wall of ano celebrities na mga pumunta dito sa kanilang restaurant.
At syempre nga mga be, after nga yan ay naglakad na rin kami papunta doon sa aming sasakyan para nga makauwi na rin at medyo mahaba-haba pa ang aming biyahe dahil nasa Cavite pa lang kami. At ayan na nga si Ina na nagbababay sa akin at si Mami na nakapisyo pa dyan.
Nagbabay na nga rin kami kala ate dahil nga sila ay uuwi doon sa Quezon City at kami naman ay doon sa may San Mateo. Napakahabang araw pero napakasaya din. Iba talaga kapag kakasama ang pamilya, ano mga be. Kaya't hanggang dito na lang tayo. Huwag niyong kalimutan mag-like, follow, and share. Paalam!